Hi everyone, good morning, good afternoon, and good evening around the world, especially to our OFW in different time zone and different countries. Time out muna tayo kay Carlos Yulo at kay Chloe San Jose dahil trending ito ngayon na pasabog ni VP Sara about sa graduation na inatinan nila ni President Marcos. Nahamon ako ni INC. Lagi siyang nag-iiwan ng comment sa aking mga uploaded video. Bakit daw ako hindi na nagtatopic tungkol sa PRRD? At ito ay nakuha na natin ng screenshot. Ito lang yung nakita ko ha. Ito si RDS ay si INC din ito. Ayan, sabi niya, "Waray-waray, ma'am, ano na latest? Ipagtatanggol mo na naman si PRRD?" Ang sabi ko naman sa kanya, "Yes, very soon I'll be back on campaign time." So yan ang kahapon ito, one day ago. But actually marami si INC sa akin, ano, marami siyang mga hamon. Kaya lang, siguro lang nalalaktawan ko dahil busy ako. Pero eto, hinamon niya ako kahapon. So, sasagutin po natin yung kanyang, lagi kasi siya parang, ano siya eh, anti-Duterte siya. Okay, so hindi ko sinasabing pro and anti tayo dito sa vlog na ito. Ang pinupunto ko ngayon is kung gaano o kung sino yung may simpatiya sa tao na naging president at sino yung walang pake, yung parang walang pakialam sa nararamdaman ng mga ordinary people o ordinary graduate. Kasi graduation itong inatinan na ating ipapalabas ngayon. Dalawang president na umattend sa ibang pagkakataon. So tingnan natin kung sino sa kanila ang generous at sino yung nagbibingi-bingihan. So watch this video. So courtesy ito ng RTVM News at saka yung isa naman sa Rappler. So panoorin muna natin yung statement ni VP Sara bago natin ipalabas yung dalawang president kung paano nila ipinakita yung kanilang sympathy sa mga graduates.
Taong bayan. Magkasama kami nag-attend ng isang graduation. That's their happiest day. So, nagsama kami. And merong isang graduate.
Na sabi nung graduate, "Mr. President, can I have your watch as a graduation gift?" And narinig ko, sa tabi ako, di ba? Narinig nung katabi ko. Narinig nung katabi ng katabi ko. But apparently, this guy, di niya alam kung ano isasagot niya. So, ang ginawa niya, pinaulit niya sa bata, "What did you say?" So this time, inulit ng bata, louder this time, "Mr. President, can I have your watch as a graduation gift?" Nasagot niya, "Why? Why will I give you my watch?" At that point, may sakit na ako. I wasn't feeling very well. Nandun lang ako, nakakatayo ako doon kasi may gamot ako. Gusto ko tanggalin yung ulo niya ba?
Anyway guys, ito yung graduation na sinasabi dito ng ating VP President. Let us watch this short clip.
Padada, Davao del Sur. Cadet
Dito guys sa video na to, makikita ninyo merong naka-highlight o merong naka-focus na isang graduate na hindi klarado yung mukha at hindi rin pronounce yung kanyang pangalan dahil para na rin sa kanyang seguridad at para hindi siya mabully, no? So, pansinin niyo mabuti yung hindi mention yung name ng MC at saka yung naka-focus sa kanya yung camera pero blurred siya, siya yon. So, panoorin natin muli.
Padada, Davao del Sur. Cadet First Class, Andre Carl Toledo Sepe, Zamboanga City. Cadet First Class.
Stop natin. Yung may bumulong doon na blur ang mukha at hindi sinabi yung pangalan ng MC, siya yung nanghingi ng relo sa ating presidente ngayon na si PBBM. Panoorin natin muli.
Padada, Davao del Sur.
Cadet First Class, Andre Carl Toledo Sepe, Zamboanga City. Cadet First Class Cadet First Class, Juan Paulo Uriel Manalansan Canlas, Lubao, Pampanga.
So napansin nyo guys na iba na yung mukha ni VP Sara, yung expression ng kanyang mukha, ibang-iba na, para bang nagtitimpi ng galit. Kasi siguro na ano siya na bakit, 'di ba? It's a test. It's a test ng taong bayan kung gaano katotoo ang puso ng ating presidente sa mga tao o sa mga individual, especially sa mga ganitong PMA graduation. Kasi ito sila, they will be a hero someday. Not someday, but on that moment na nag-ano sila, pinili nila ang maging PMA year. That's already being a hero kasi bihira yung nakaka-graduate nito sa mga training, ibang klaseng course ito ng mga estudyante dahil dito dapat matapang ka, matatag, at may paninindigan. At dito sa graduation na to na kung saan ito yung moment na makakatanggap ang isang ordinaryong estudyante ng relo galing mismo sa presidente ng Pilipinas na magiging importante ito sa buong buhay niya na nabigyan siya ng relo ng isang presidente ng o Republika ng Pilipinas, pero hindi niya ito nakuha at napahiya pa siya dun sa mga nakarinig, according na rin sa ating VP Sara. According na rin sa ating VP Sara, kasi yung narinig niya at narinig din ng katabi ng katabi pa niya yung binulong nung ating isang graduate about doon sa paghingi ng relo sa ating presidente. Pero deadma, as in pinaulit pa according to VP. So now, para sa akin, parang ano to, isa itong tests sa ating mga nagiging president kung paano nila, kung talagang makatotohanan sila dun sa kanilang tungkulin at yung pagsimpatiya nila sa mga mahihirap at sa mga ordinaryong mamamayan. At ngayon guys, nang dahil sa trending itong relo, Tingnan din natin or panoorin din natin ang ating previous president way back 2019. So tingnan natin kung sino sa kanila ang madamot at sino sa kanila ang mapagbigay. Panoorin po natin kung sinong presidente talaga ang may puso sa mga ordinaryong mamamayan, especially dito sa mga graduate ng PMA na mapapakinabangan naman ito ng bawat henerasyon dahil sa buong tapang nilang idinededicate ang kanilang mga sarili sa serbisyo sa bayan. So let us watch this.
Mabalasik Class of 2019, we bid you farewell and God bless. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay ang Republika ng Pilipinas.
Pansin nyo dito na may bubulong na isang PMA graduate at may naghiyawan sa likod. Siguro mga kapwa graduate nila na para bang, wow, parang swerte mo naman, ikaw ang natapat na humingi ng relo sa presidente. Yan. Panoorin natin muli.
Mabalasik Class of 2019, we bid you farewell and God bless. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay ang Republika ng Pilipinas.
So kita nyo, siya pa mismo ang nagsuot ng relo dito sa graduate ng PMA. Napakaswerte nitong PMA graduate at walang kaabog-abog na inabot o isinuot ng ating previous president yung kanyang relo. Wala nang paulit-ulit na tanong na why should I give you my watch? So dyan pa lang makikita natin ang pagkakaiba ng dalawang naging presidente natin o dalawang presidente, yung previous at yung present. So kayo, ano ang simpatiya nyo o ano ang masasabi nyo dito sa video na inyong napanood?
Again, hinamon po ako ni INC na bakit daw puro na lang ako Carlos, puro na lang daw ako Chloe. Eto, pinagbigyan ko siya sa video na ito. Maraming salamat po at sana panoorin ninyo ang aking pagbabalik sa mga live stream kasi of course as OFW, tutulong po tayo sa pangangampanya sa ating mga napupusuang mga magiging candidate sa national election this coming May. So thank you for watching. I'll see you back on my videos. Bye for now.